Sabi ho sa isang balita, mga kababayan, ay uh, ang mga senador ho ng bayan natin ay gumawa ho ng isang resolusyon. Resolusyon na si dating Pangulong Duterte daw ho, ayan mga kababayan ko, no, ay uh, i-house arrest na lang daw po, mga kababayan. Kayo ho ba ay uh, pumapayag na i-house arrest na lamang yung dating Pangulong si Duterte? At may magagawa, tanong ho dito, may magagawa ho ba ang Senado kung uh, i-house arrest ho itong si dating Pangulong Digong? Sa tingin nyo ho ba, malaki ho ba ang... Uh, ay, naku, nawala yung camera ko, sorry. Wait lang, wait lang. Ayan, naku, nawala yung camera. Ayan na, naku. Sa tingin nyo ho ba, mga kababayan, eh, magagarantiyahan ba to na kapag itong si Duterte ho, mga kababayan, ay ma-house arrest? Kasi ho, naku, ako'y nagtataka, mga kababayan, kasi ang sabi ho sa balita, mga kababayan, klarong-klaro ho, ha, babasahin ko lang ho sa inyo, mga kapatid. Ito ho ang sabi sa balita, mga kapatid. Senate adopts the resolution uh, urging I C C to place Duterte under house arrest. Just in fifteen, uh, fifteen affirmative votes, the Senate adopts the Senate Resolution number one forty-four requesting the International Criminal Court, I C C, to hold former President Rodrigo Roa Duterte under by house arrest for humanitarian consideration. Mga kababayan ko, Senator Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, and Bam Aquino voted against the resolution while the Senate President Tito Sotto and, uh, and uh, Senator Raffy Tulfo abstain. Mga kababayan ko, the rest is nagpan, uh, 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 absolutely bumoto na i-house arrest. Mga kababayan ko, ito ang tanong. Alam nyo ba na walang kwenta ang ginawa nilang House Resolution na one forty-four? Yes, I guarantee. Bakit, mga kababayan ko? Saan kayo makakita, mga kababayan ko? Hindi naman tayo member ng I C C. Bakit nila uutusan? Bakit nila sasabihan ng Senado ang karapatan ng International Criminal Court? So, ibig sabihin, mataas pa ang Senado sa I C C. Mga kababayan ko. Korte ba ang Senado? Alam nyo, kahit sa totoo lang ha, ginagawa nyo na lang to para paasahin yung mga Duterte supporter. Aminin natin, ginagawa na lang nila to para paasahin yung mga Duterte supporter na mga panatikong hibang ni Duterte. Kasi bakit, mga kababayan ko, gagamitin nila ito sa twenty twenty-eight elections para masabi sa mga tao na to na lumalaban kami para kay Tatay Digong.
Do you believe na pakikinggan to ng I C C na i-house arrest si Digong? Walang ganun dun. Walang ganun. Kaya natatawa po ako eh. No? For uh, human rights, sabi pa dito, for uh, humanitarian consideration. Alam nyo kayo mga Duterte, huwag kayong umasa sa wala. Tama ka doon, Ma'am Benny Joy. Huwag po kayong umasa sa wala, yung mga Duterte supporter ho. Makinig ho kayo. Ginaga, ginagawa ho yang, ginagawa ho yan ng mga senador upang ipakita sa inyo at iparamdam lang sa inyo na may tinatrabaho sila kahit wala. Di ba? Bakit, mga kababayan? Paano ko nasabi? Hindi naman pwede, hindi naman pwedeng panghimasukan ng Senado ang International Criminal Court. They have their own law. Meron silang batas na sinusunod na international, kaya nga International Criminal Court. Di ba? Meron silang sariling batas. Hindi mo pwedeng diktahan ng Senado for human rights o for humanitarian consideration. Bakit? Ang tanong ko dito, nung nag-utos ba si Duterte kay Bato, kay Albayalde, sila Go, nung nag-utos ba sila, mga kababayan ko, na magpataw ng parusa na extrajudicial killing, nagkaroon ba ng uh, humanitarian consideration yung mga nangyari? Di ba? Yan ang, yan ang mariin na tanong ko eh. Nagkaroon ba ng humanitarian consideration? Nagkaroon ba ng uh, konsiderasyon yung pagpapakitil ng buhay? Nagkaroon ba? Wala. Wala kayong makikitang humanitarian consideration nung habang pinapatay si Kian de los Santos na nagmamakaawa sa pulis. Walang magawa rin yung pulis eh. Hindi man ma-execute ng pulis yung humanitarian consideration kasi sila rin ang papatayin kapag hindi sila pumatay. Diba? Tapos sasabihin ng Senado, mga kababayan, humanitarian consideration, mahiya kayo sa mga pamilya na, na namatayan. Mahiya kayo dun sa mga tao na mga, na, na mga tao na siniraan ng tatay nyo na yan ng kinabukasan. Doon dapat kayo mahiya. At doon kayo humingi ng human, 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 humanitarian consideration. Sasabihin nyo, humanitarian consideration. Kasi nakakaawa na yung matanda. Nagkakaroon na siya ng demensya. Kanang post ang inang iring, oo.
Humanitarian consideration ang gusto nyo sa tao. Pero nung nag-utos siyang pumatay ng tao, walang problema. Di ba? Alam nyo yung mga pagpasa nito, ang kakapal ng mga pagmumukha nyo. Di ba? Kayo, tandaan nyo to. Kundi sa mga tao na bumoto sa inyo, na pinagkikitil nyo ang buhay, wala kayo dyan sa pwesto. Saksak nyo sa kukote nyo yan. May matamaan kayo sa sinasabi ko dito, totoo to. Pag sinabi ko makakapal ang mukha nyo, makapal talaga ang mukha nyo. Hindi kayo senador ng bayan, senador kayo ni Digong. Di ba? Alam mo, andyan ang awa eh. Andyan ang awa. Oo, naaawa rin ako kay Duterte. Matanda na siya, nakakulong na siya doon. Pero pag sumasagi sa isipan ko, yung mga taong namatay during his term because of extrajudicial killing na inutos niya, mas doon ako naaawa. And now you are saying to the International Criminal Court for humanitarian consideration, i-house arrest nyo yan tao na yan. Hindi ako payag. Magpasalamat pa nga yan si Duterte ngayon eh. Alam nyo kung bakit? Andyan sa sa selda na maayos. Nakakatulog siya, air condition pa, may kama pa. Hindi niya dinadanas yung mga nasa bilibid. Sige nga. Pag tumanda-tanda pa yan ng mahigit pa sa ninety si Digong, eh, home for the agent na na nila yan eh. Doon dapat mahiya, doon kayo dapat mahiya. Kayo mga taga-suporta at senador ni Duterte. Maglingkod kayo sa bayan, hindi sa tao. Naka, nakaka, nakakapang, nakakapang uh, gigil yung mga ganito. I-house arrest mo yung tao. Ipapakita nyo sa publiko. Ipapakita nyo na pinakiusapan ng Senado ang International Criminal Court na i-house arrest na lang si Duterte for humanitarian consideration. If you say humanitarian consideration, balik natin sa kanila. Ginamit ba nila yan salita na yan sa mga taong namatay? Doon na lang sa kaibigan ko si Kian eh. Sige, sabihin natin, doon na lang sa kaibigan ko si Kian de los Santos. Sa kababayan ko, sa kababar- kabarangay ko. Ginamit ba ang salitang humanitarian consideration? Wala!
Kaya huwag nilang, huwag nilang gagaguhin to. Huwag nyo kaming gaguhin, mga Pilipino. Pinapasahod namin kayo. Kami ang employer ninyo. And now, sasabihin nyo, humanitarian consideration. Sira ulo. Alam mo, sa totoo nga lang, yung pagkakakulungan ni Duterte, malaking merit na yan eh. Kasi napanagot natin eh. Kasi hindi biro yun ng mga namatay. Kung bibilangin mo sa mga kamay mo, hindi, hindi kulang pa ang daliri mo para bilangin ang mga pamilya na nasira ang buhay ng kabataan. Nawalan ng tatay, nawalan ng nanay na pamilya. Sa sinasabi nito ni Duterte. Nasasabihin ng mga senador, humanitarian consideration. Kalukuhan. Binibilog nyo kami dito sa Pilipinas. Huwag nyo kami lokohin. Maniniwala pa ako kung petty case lang yung kaso ni Duterte. Ipaglalaban ko pa dito na house arrest yan. Buti kung pandarambong lang eh, kagaya ni Erap eh. Eh hindi eh. Pagkitil ng buhay. Saan ba nagkaroon ng, pagka- ng kaso si Digong? Human rights. Ano hinihingi nyo? Humanitarian consideration. Hindi ba kayo nahihiya? Gagamitin yung salitang humanitarian consideration. At mababasa to ng taong bayan. Alam mo, hirap sa mga tao. Hirap sa inyo. Hindi kayo senador ng bayan. Kayo ay senador ni Duterte. Kaya tandaan nyo itong sasabihin ko sa inyo. Hinding-hindi na kayo makakaulit sa twenty twenty-eight. Hindi na kayo makakaulit. Kasi bakit? Nakita na namin ang totoong kulay ninyo. Yan ang totoo dun. Ako, nagigigil ako. Habang binabasa ko tong article na to kanina. Mura ako ng mura dito. Bakit? Mga kababayan ko, nung nakita ko yung humanitarian consideration na hinihingi nila, ba't ako maniniwala sa inyong humanitarian consideration, kalokohan ninyo? Nag-hearing lang kayo sa Senado nung may namatay na. Di ba? Pinanagot nyo yung tatlong pulis pero napakarami pa nila. Asa ng humanitarian consideration doon? Wala. Alam mo, wag nyo ipakita sa taong bayan. Sa totoo lang, wag nyo ipak-, ito, ito ah, kayong mga Duterte Bloc dyan sa Senado, makinig kayo sa akin.
Huwag nyo ipakita sa taong bayan na kapag mayaman ang taong nakulong, protektado ng mga kaibigan na politiko. Pero pag maliit na tao ang nagkakasala sa panahon ni Duterte, kinakatay nyo, di ba? Kanino ba dapat nyo, sino ba dapat ay ipagtanggol nyo? Yung mga maliliit na tao o yung mga mayayaman na kaalyado nyo? Alam nyo, pina-, pinakitaan nyo kami. No? I'm not saying all the senators. May mga matitinong senador dyan. Sila Senator Risa Hontiveros, sila Tito Sotto, sila Ping Lacson, sila Bam, sila Kiko. Mga, ang dami pa, si Senator Win, mga matitino yan. Alam mo, wag, yung the rest, yung Duterte Bloc, wag nyo ipakita sa amin na kapag mayaman ka, may kakampi ka. Kapag mahirap ka, tapon ka. Tandaan nyo to, Duterte Bloc. Tandaan nyo to sinasabi ko sa inyo. Hinding hindi kayo makakaulit sa taong bayan sa twenty twenty-eight. Mark my words. Mark my words. Hinding hindi na kayo makakaulit. Tandaan nyo yung sinasabi ko. Wala nang mga Duterte. Wala nang Duterte Bloc na mananalo sa twenty twenty-eight. Tandaan nyo to sinabi ko, mga kababayan ko. Hinding, hinding, hindi na kayo makakaulit sa mga posisyon nyo. Total naman pare-parehas kayo. Hindi kayo senador para sa Pilipino. Kayo ay senador lamang ng mga Duterte. At wag na rin kayong umasang may Duterteng uupo sa twenty twenty-eight. Walang Duterteng uupo sa twenty twenty-eight. Tandaan nyo to sinabi ko. Mark my words. Walang uupong Duterte ni isa sa kanila sa twenty twenty-eight, mga kababayan. Tandaan nyo to. Ang Pilipino galit na. Sawa na. Ayaw na namin magpaloko. Ayaw na namin magpabudol sa mga kwentong kutsero ng mga Pilipino na pumapat, pumapartido, pumapatron, sumasamba sa iisang tao, mga kababayan ko. At hinding-hindi na rin kami maghahalal, mga kababayan ko, ng mga politiko na naniniwala lamang sa iisang pamilya at iisang partido. Ang kailangan namin, senador ng Pilipino, senador ng bayan, na para sa ordinaryong Pilipino, hindi para sa mga mayayaman.